Ang Pilipinas ay nasa gitna ng malaking pagbabago. Sa susunod na dekada, maraming inaasahang pangyayari na makakaapekto sa ekonomiya, politika, teknolohiya, at kalikasan ng ating bansa. Sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung pangyayaring magaganap sa hinaharap sa Pilipinas na siguradong babago sa takbo ng ating pamumuhay. Siguraduhin tapusin ang video hanggang dulo para sa pinakaimportanteng pagbabago na maaaring mangyari sa ating bansa. Tara na't simulan na natin. Number ten. Mga bagong infrastructure projects. Isa sa pinakamalalaking pagbabago sa Pilipinas sa hinaharap ay ang pagtatayo ng mga makabagong infrastructure projects. Kasama na rito ang Metro Manila Subway Project, na inaasahang mababawasan ang mabigat na traffic sa Metro Manila at mapapadali ang biyahe ng mga Pilipino. Inaasahan ding matapos ang North-South Commuter Railway, na magkokonekta sa Central at Southern Luzon para sa mas mabilis na transportasyon ng tao at produkto. Malaking hakbang ito patungo sa pagiging globally competitive ng ating bansa sa larangan ng infrastruktura. Kasama rin sa mga proyektong ito ang mga bagong expressway tulad ng Cavite-Laguna Expressway, C A L A X, at Central Luzon Link Expressway, na magpapabilis ng biyahe sa mga pangunahing rehiyon sa bansa. Sa oras na matapos ang mga ito, mas mabilis na paggalaw ng mga tao at kalakal ang inaasahan, na magpapalakas sa ekonomiya at magpapadali sa pamumuhay ng mga Pilipino. Number nine. Potential na pag-angat ng ekonomiya o recession. Sa kabila ng mabilis na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas, nananatiling banta ang posibilidad ng recession. Ang pagtaas ng inflation, mataas na utang ng gobyerno, at epekto ng global market instability ay maaaring makaapekto sa ekonomiya ng bansa. Ngunit may pag-asa pa rin inaasahan na mas dadami ang foreign investments, magpapalakas sa industriya ng B P O, at ang paglago ng turismo ay magbibigay ng panibagong sigla sa ekonomiya. Ang mga bagong trade agreements at pagpasok ng mga dayuhang negosyo ay magpapalakas sa merkado ng Pilipinas, na magbibigay ng mas maraming trabaho at kita sa mga Pilipino. Number eight. Mga pagbabago sa politika, halalan at bagong liderato. Sa susunod na mga taon, inaasahang magkakaroon ng malalaking pagbabago sa politika ng Pilipinas. Malapit na ang twenty twenty-eight presidential election, kung saan inaasahang maglalaban-laban ang mga makapangyarihang political families at bagong henerasyon ng mga lider. Ang magiging resulta ng halalan ay magtatakda ng direksyon ng bansa sa usapin ng ekonomiya, foreign policy, at seguridad. Bukod sa halalan, may inaasahang reforma sa electoral system, kabilang na ang pag-shift sa hybrid voting at mas mahigpit na mga patakaran sa kampanya. Ang paglitaw ng mga bagong political parties at independent candidates ay maaaring makapagpabago sa political landscape ng bansa.
Number seven. Modernisasyon sa militar at defense system. Patuloy na pinalalakas ng Pilipinas ang kakayahan ng militar sa pamamagitan ng A F P Modernization Program. Kasama rito ang pagkuha ng mga bagong barko, fighter jets, at missile defense systems para palakasin ang seguridad sa West Philippine Sea. Inaasahan ding mas mapapalakas ang ugnayan ng Pilipinas sa mga bansang kaalyado tulad ng Estados Unidos, Japan, at Australia sa pamamagitan ng joint military exercises at defense agreements. Ang modernisasyon ng militar ay mahalaga upang mapanatili ang soberanya ng Pilipinas sa gitna ng tensyon sa South China Sea at patuloy na panghihimasok ng ibang bansa sa teritoryo ng Pilipinas. Number six. Pagsisimula ng mga bagong foreign investment projects. Ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ay nakasalalay sa pagpasok ng mga foreign investments. Inaasahan ang pagpasok ng malalaking proyekto mula sa Japan, South Korea, at China sa sektor ng manufacturing, energy, at technology. Ang pagbubukas ng mga bagong economic zones at special trade agreements ay magbibigay ng bagong oportunidad para sa lokal na negosyo at trabaho para sa mga Pilipino. Ang mga kumpanya sa sektor ng renewable energy, automotive manufacturing, at information technology ay nakikitang magdadala ng malaking kita at employment sa bansa. Number five. Epekto ng climate change sa mga pangunahing lugar sa Pilipinas. Isa sa pinakamalaking hamon na kakaharapin ng Pilipinas sa hinaharap ay ang epekto ng climate change. Ang pagtaas ng sea level ay magdudulot ng pagbaha sa mga coastal areas tulad ng Metro Manila, Cebu, at Davao. Inaasahan ding mas titindi ang mga bagyo at tagtuyot na maaaring makaapekto sa agrikultura at supply ng pagkain. Dahil dito, pinapalakas ng gobyerno at mga pribadong sektor ang mga programa sa disaster resilience at renewable energy para mabawasan ang epekto ng kalamidad. Number four. Pag-usbong ng renewable energy sources sa bansa. Upang tugunan ang lumalalang problema sa kuryente at epekto ng climate change, inaasahang mas dadami ang mga proyekto sa renewable energy sa Pilipinas sa mga susunod na taon. Kasama rito ang pagtatayo ng solar farms, wind farms, at hydroelectric power plants sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na sa mga lugar na may mataas na potensyal para sa ganitong uri ng enerhiya. Halimbawa, may malalaking proyekto sa Ilocos Norte para sa wind energy, habang ang mga solar farms sa Central Luzon at Mindoro ay inaasahang magbibigay ng karagdagang supply ng kuryente sa Luzon Grid. Bukod dito, may mga hydroelectric projects na kasalukuyang binubuo sa mga lalawigan sa Mindanao na mayaman sa mga ilog at talon.
Ang paggamit ng renewable energy ay makakatulong upang mabawasan ang dependence ng Pilipinas sa imported fuel, na isa sa mga pangunahing dahilan ng mataas na presyo ng kuryente sa bansa. Kapag naging operational ang mga proyektong ito, inaasahang bababa ang singil sa kuryente at magiging mas matatag ang supply ng elektrisidad, na makakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya at pagpapabuti ng kalidad ng pamumuhay ng mga Pilipino. Number three. Mga bagong batas na magpapabago sa ekonomiya at lipunan. Inaasahang magpapatupad ng mga bagong batas na magpapabago sa takbo ng ekonomiya at lipunan ng Pilipinas sa mga darating na taon. Isa sa mga pinakaimportanteng panukalang batas ay ang National Land Use Act na magbibigay ng malinaw na gabay sa paggamit ng mga lupa sa bansa. Kapag naisabatas ito, magiging mas maayos ang urban planning at mas epektibo ang pamamahala sa mga natural resources. Makakatulong ito upang maiwasan ang overdevelopment sa mga urban areas at magbigay ng tamang proteksyon sa mga agricultural at forest lands. Bukod dito, ang Freedom of Information Act ay makakatulong upang magkaroon ng mas transparent na sistema sa pamahalaan. Magbibigay ito ng karapatan sa mga mamamayan na humingi ng impormasyon mula sa gobyerno, na makakatulong upang mabawasan ang korupsyon at mapalakas ang tiwala ng publiko sa pamahalaan. Kasama rin sa mga inaasahang batas ang mga reforma sa taxation, labor policies, at investment laws na magpapalakas sa kompetisyon sa negosyo at magbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga lokal na mamumuhunan. Kapag naisakatuparan ang mga ito, inaasahang mas magiging maunlad ang ekonomiya ng Pilipinas at mas magiging maayos ang pamamahala sa bansa. Number two. Pagdevelop ng smart cities sa Metro Manila at iba pang urban areas. Ang pag-usbong ng smart cities sa Pilipinas ay isa sa pinakamalaking pagbabago sa urban development na inaasahang mangyayari sa susunod na dekada. Ang mga lungsod tulad ng Bonifacio Global City, Clark, at Makati ay unti-unti nang nagiging smart cities sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya tulad ng Artificial Intelligence, A I, Internet of Things, I O T, at automation sa public services, transportation, at security. Halimbawa, sa Bonifacio Global City, may mga smart traffic lights na nakasynchronize gamit ang A I upang mabawasan ang trapiko. Sa Clark, ginagamit na ang facial recognition sa mga public transportation hubs upang mapahusay ang seguridad. Samantala, sa Makati, isinasagawa na ang automated waste management at smart parking systems upang gawing mas efficient ang paggamit ng urban spaces. Bukod sa teknolohiya, mahalaga rin ang paggamit ng renewable energy sa mga smart cities upang gawing eco-friendly at self-sustaining ang mga ito.
Kapag natapos ang mga proyektong ito, inaasahang magiging modelo ang mga smart cities sa Pilipinas ng modernong urban planning at epektibong pamamahala sa mga lungsod. Magbibigay ito ng mas maayos na transportasyon, mas ligtas na kapaligiran, at mas mabilis na akses sa mga serbisyo publiko para sa mga residente. Number one. Pagpapalawak ng internet at digital services sa buong bansa. Isa sa pinakamahalagang pagbabago na magaganap sa Pilipinas ay ang pagpapalawak ng internet at digital infrastructure sa buong bansa. Inaasahan na magiging fully operational ang satellite-based internet services mula sa mga kumpanyang tulad ng Starlink sa mga susunod na taon. Ang pagbubukas ng internet access sa mga liblib na lugar ay magbibigay ng mas maraming oportunidad sa edukasyon, trabaho, at negosyo. Halimbawa, sa mga probinsya sa Mindanao at malalayong isla sa Visayas, mahina o halos walang internet signal. Kapag naging operational ang Starlink at iba pang satellite internet services, mas magiging madali ang pag-access sa online education, online banking, at remote work. Bukod dito, makakatulong din ito sa pagpapabuti ng disaster response at emergency communication sa panahon ng kalamidad. Kasabay nito, patuloy na pinalalawak ng mga lokal na telecom companies tulad ng P L D T at Globe ang kanilang fiber optic networks upang mapabilis ang internet connection sa mga urban at rural areas. Ang pagbuti ng internet connectivity ay magbibigay daan sa paglago ng e-commerce, digital banking, at online services sa Pilipinas. Kapag naisakatuparan ang mga proyektong ito, inaasahang magiging mas konektado ang mga Pilipino sa isa't isa at sa pandaigdigang merkado. Ang mga pagbabagong ito ay nagpapakita ng malaking potensyal ng Pilipinas sa hinaharap. Bagamat may mga hamon na kakaharapin, ang pag-usbong ng bagong infrastruktura, modernisasyon, at digitalization ay patunay na ang Pilipinas ay nasa landas ng pag-unlad. Mula sa pag-usbong ng renewable energy, pagpapatupad ng mga makabuluhang batas, pagdevelop ng smart cities, at pagpapalawak ng internet services, lahat ng ito ay magdadala ng positibong epekto sa buhay ng mga Pilipino. Ano sa tingin mo ang pinakamalaking pagbabago na magaganap sa bansa? I-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman tungkol sa Pilipinas at sa mundo. Maraming salamat sa panonood.